Buking nga po ang anomalya sa budget sa taong twenty twenty-five dahil may mga hawak po na patunay at dokumento itong si Congressman Ungab at sa kanilang pinag-usapan sa Basta't Dabawenyo ay inilabas ito at ipinakita sa publiko. Ito po, panoorin natin mga kababayan.
S P twelve, page S P thirteen, page S P fifteen, page S P seventeen,
So kung makikita natin mga kababayan, no, hindi nakasulat yung amount. Kaya nga alam mo, yung sabi ni P R R D mga kababayan po natin, kilala ko ang mga sundalo. Ito yung mga comments siya, no? Kilala ko ang mga sundalo. Naging presidente ako. Nagbabala lang ako. Dahil po sa mga ganitong klaseng report, no, anomalya mga kababayan po natin, hindi rin po natin matansya kung ano po yung mga magiging reaksyon ng mga pulis at kasundaluhan. Dahil ito po parte po ng uh, budget ng ating bansa. So bakit kailangang blanco, no? At hindi nakasulat yung amount kung talagang sila ay tapat, no? Wala po silang tinatago, no? At wala po silang masamang plano sa budget po ng ating bansa.
page S P twenty, page S P twenty-one, page S P twenty-two, page S P thirty-six, page S P thirty-seven, page S P one sixty-two, page S P one sixty-eight, page S P one eighty-three. Uh, mostly from the Department of Agriculture and uh, on and program appropriations. So let's go directly to the page S P eleven to S P twelve. Uh, pwede naman siguro i-flash ito sa ating screen, no? Uh, nahalata ko siya kasi Mayor, daming, uh, Mister President, na maraming, at saka Harvey, maraming blanco. And these are not, I would say, ordinary figures because these figures will reach to billions of pesos. So, tingnan natin sa page S P eleven to S P twelve. Line forty-nine. After the acronym N I A, delete the amount in figures seventy-four billion five hundred seventy million seven hundred forty-three thousand and replace with blank. Uh, kita naman sa screen. Line number fifty-two. After the acronym acronym P C A, delete the amount in figures eight eighty-nine million zero sixty-five thousand and replace with blank.
Grabe naman kababayan, no? <laughs> Daming blank-blank. So, dyan, <laughs> kahit magkano po yung ilagay nila, pwede dahil blanco eh. Di ba?
After the word total, delete the amount in figures one hundred four billion eight hundred twenty million seven hundred fifteen thousand and replaced with blank. At saka sa number seven, you will see the amount. Dito sa Bicameral Conference, Conference Committee report ito. N I A is blank, P C A is blank, total is blank.
Tingnan niyo po mga kababayan ha, pating total, hindi nakalagay kung magkano yung total amount.
So maraming pages ito na, na ganito.
Ibang klase yung utak ng uh, Marcos administration ngayon mga kababayan po natin. Dito natin makikita na sanay na sanay po sila ano, sa pag uh, uh, manipulate ng mga dokumento sa parang ginagawa nila ngayon sa mga report.
It falls short uh, sa
Pero ito ha mga kababayan natin, pakinggan niyo po, no, yung mga sinasabi ni P R R D patungkol po sa maanomalyang budget na ito.
Uh, exacting standard ng ating batas na lalo na money uh, appropriations must appear the true and correct uh, value kung anong gusto mong, what would be the application uh, for the money, for public money. Pagka ganon, uh, there's something terribly wrong. And as a matter of fact, I would say, kung may mga blanco yan lumusot, that is not uh, a valid legislation. Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, uh, either it could be filled up before or after sa Congress, eh, pagka ganon, what must be submitted is the true and correct figure coming out as uh, prepared by the budget submitted to Congress for appropriation. Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget.
Naku po mga kababayan po natin, posible palang hindi maging valid ang budget na ito. At uh, pwede rin palang ki-questionin ito sa ombudsman, no, para i-review ang budget na ito. So naku po mga kababayan po natin ha, may nakikita po tayong masamang indication po dahil po sa budget na ito. Alam niyo mga kababayan po natin, itong budget na ito, eh talagang maanomalya po ito. Ang sabi nga sa history po ng Pilipinas, ito po yung pinaka-most corrupt na budgeting. And nakikita po natin, nangyari po ito sa Marcos administration. At tingnan nyo rin ha, sa twenty-seven years, no, ang uh, ngayon lang po naitala yung pinakamataas na kahirapan sa ating bansa, sixty percent. So panay ayuda po yan sila. Kaya magtaka po tayo, ang dami nilang pera. Kasi ang dami nilang anomalya na naiisip diyan po sa budgeting.
ng ating bansa. So delikado po sila dito, mga kababayan, dahil si P R R D po yung nakadiscover dito, no? So alam mo yung pagbulgar na ito ni P R R D, marami po yung uh, makikialam dito. Marami po yung posibleng makikisakay dito, no, para paimbestigahan ito. Lalong-lalo ngayon, nalalapit na po ang eleksyon, 'di ba? So si Tambe o si Marcos, no, posibleng uh, i-dispatcha po sila ng kanilang kaalyado para gumanda po ang kanilang record, 'di ba? Lalo na sa panahon ng eleksyon. Okay, so patuloy natin mga kabayan.
Uh, for implementation uh, as law. Uh, it's not only inaccurate, but I think the budget is in totality invalid. Hindi na pwede magblanko-blanko dyan sa pera ng tao. Ano ka man. Uh, you know, uh, it's if
Oo, mga kababayan po natin, uh, pwede ito for impeachment din, ano, kay Marcos Junior ang kanyang ginawa. Ah, so imagine mo kung ito po ay napirmahan niya, napasama ito sa pinirmahan, dahil ito ay bicameral report, kung hindi nila nalagyan ng mga presyo ito. Delikado kung nagpirma si Marcos Junior ng mga blankong parte ng report ng budget. Kasi matandaan ko lang ha, so sana mali po tayo mga kababayan po natin. Sinabi po ni, si, ni uh, Secretary Bersamin no, na si Marcos Junior daw ay hindi na daw binasa ang report itong bicameral, no? Pinirmahan na lang, nireview na lang yung mga uh, maanomalya. Kasi nga po, ang sabi, eh, alam na daw ni Marcos Junior yung sa N I P, pero yung N I P po malayo, hindi naman po nila sinunod, mga kababayan po natin. For example, no, yung hinihingi na eight hundred billion ng uh, ano, ng D P W H, ginawa nilang one point one trillion. So, dinagdagan, diba? So, hindi naman sinunod. Yung budget na hinihingi, inaprobahan, no, ng uh, D B M at ng O B P na one, uh, two point one something billion na budget ng Office of the uh, Vice President. Di ba, tinapyasan din nila, hindi rin sinunod. So, kung tutusin, kailangan dapat review ni Marcos Junior Pero mukhang hindi niya ni-review eh. At uh, ibinawas niya na lang, no? Uh, para kunwari may ginalaw siya, no? Nagbito siya ng konti. Na twenty-six billion mula sa program and one hundred sixty-eight para doon sa unprogrammed fund, which is ang unprogrammed, useless naman. Diba? So, titignan natin mga kababayan po natin, no? At uh, kung talagang ito po ay nakalusot, sabi nga ni P R D, no? Questionable po ito. Ito ay posibleng magiging invalid.
people's money, maglagay ka ng mga ano dyan, mga provisions, but without the true and correct uh, items or money that could be appropriated by Congress, by the people owning the money. So everything must be explained clear, patent, without doubt na itong pera na ito, para ito sa ganito. Itong para na ito para sa eskwelahan, ito para sa agriculture. But you do not leave any item there vacant. Itong pera na ito blanco
Nako, yari ka dito, tambaluslos ba? No? Sigurado mga kababayan po natin, maglala- maglalaglagan sila dito. No? Magsisisihan po sila dito kung sino ang may kasalanan. Dahil ito, bulgar na bulgar na po ito mga kababayan. Iba paano yan si Kiso, itong si Po, no? Eh, posibleng masasangkot sila dito mga kababayan. Kasi sila po ay kasama sa gumawa ng report ng Bicameral Committee.
to be filled up later on. That is not allowed by law.
Yun.
And that budget is already, uh, I would like to remind Congress, mali ho yan.
Yun.
It's invalid. Please correct it. Or recall
Ayan ha, pinakiusapan pa kayo ni P R D. Mali po yan, invalid, itama nyo. So pinakiusapan pa kayo, ha? Pinabalaan pa kayo, binibigyan pa kayo ng pagkakataon. Alam nyo kung galawang traitor yan, hindi na kayo bigyan ng pagkakataon. Pero talagang patas at mabait po itong si P R R D. Tingnan nyo, binabalaan pa kayo, no? Bago siguro mag-complain sa ombudsman, no, sa Supreme Court, at least eh, may pagkakataon pa kayo para ayusin ang inyong budget. Pero kung kayo ay magtit- magmamatigas, ikaw Tamba, ikaw uh, Quimbo, no? Eh, talagang may pananagutan kayo. Kasama po yung mga pumirma. At syempre, kung final, pinirma ni Marcos Junior, isabit din po siya, mga kababayan po natin, no? Eh, alam nyo yung sinabi na ito ni P R R D, sa totoo lang, magtitrending po ito sa mainstream media bukas. Sigurado gagawa naman sila ng palusot or paraan para makapaghiganti sa mga Duterte at palabas nila naman na mali na naman ang ginawa ng mga Duterte, no? Black propaganda, i-twist yung totoong kwento, di ba?
the budget and uh, demand an explanation kung bakit dumating sa inyo yan na ganun kablangko. We are not, eh, para ka na, binigyan ka ng blanco cheque dyan, o sige, bahala na, bahala na kung anong ilagay ninyo.
Mm.
In the same manner, yung mga blanco-blanco dyan, whatever or whoever corresponds to that uh, particular item uh, is free to just fill up the amount. That is not by all By all commandments of the law, that cannot be valid, invalid, unenforceable. And kung na-implement na, it must be corrected and the money returned if already spent or corrected.
Yun.
And uh, kung sino man ang ano niyan, they have to give us the explanation. Otherwise, sabihin ko sa mga Pilipino, huwag na kayo magbayad ng buwis ninyo. Eh, ganun lang naman, eh, pinagsasaya nito mga kumang na to, uh, puro uh, barat check na blanco, then they try to pass it as a law, and they are free to choose now the amount which they want to place.
Gastusin lang naman eh. Mm. Mm.
Hindi natin alam kung ano ang reserba nila, kung anong gusto nilang ilagay, sobra doon sa pera natin. It could be that the money is in the hands of the government now or future appropriations or reserva ba ito? If it, if it is does, does not uh, clear anything, then that is invalid and not
Yun, mga kababayan po natin, sana narinig po ito ng Tambi, no? Siguro makarating naman ito sa kanyang mga tauhan dahil alam naman natin na nakamonitor po sila sa galaw ng mga Duterte. Ayan, narinig niyo po, ha? Kung ito po ay totoo at uh, naging report na ito, may chance pa kayo, sabi ni P R D, na baguhin po, no? Itama ang inyong pagkakamali. Kasi kung hindi, sabi niya nga, eh talagang posible magkakagulo. Sabi niya, kilala niya yung mga sundalo, dati siya naging presidente. <laughs> So, parang may pahiwatig po itong si P R R D, uh, mga kababayan po natin, lalo na po sa itong mapang-abuso. Obvious na obvious po, mga kababayan natin, no? Hindi po nila kayaan na magkaroon ng blanco kung wala po silang may masamang plano. O baka ginawa na po nila ito sa mga nakaraang budgeting, pero baka hindi lang po napansin, di ba? Pero alam nyo, mga kababayan po natin, ha, mahirap galitin ang taong bayan. Kasi pag napuno na po ang taong bayan dahil sa pambababoy, no, pagwawaldas nila ng pera ng taong bayan na walang pakundangan, at hindi nila naiisip ang kahirapan, abay baka magulat po sila, no? Taong bayan ang magkakaladkad sa kanila, palabas sa Malacanang, no? At ito si P R D, ayaw ni P R D mangyari ito. Kaya pinapaalalahanan niya po itong si Tambi at ang mga leader, no, ang mga nasa likod ni Marcos Junior, no? Baka pwede pa nilang itama ito para maiwasan po, no, yung posibleng kaso, no, o reklamo na ipa-file ng iba't ibang grupo. Na ngayon, no, nakita nila na talagang sobra-sobra po yung banta ng korupsyon sa ngayong budget, ha, ng taong twenty twenty-five, di ba? Pero alam mo yung mga tangalista na ito, yung mga B B M supporters, no, Uh, alam naman nila na mali yung ginagawa ng administration. Kumakampi pa sila. Kaya obvious na obvious ng mga ito ay talagang pera-pera at bayaran sa kanilang mga galawan. Tama o tama? Oh, di ba? Tama. Okay. Thank you and God bless po. Maraming salamat po, bayan.